Ayay, ang sarap talaga nito, mga ga. Cheese munggo hopia yung ating recipe ngayon at lulutuin natin yung iba sa ating kaldero na walang tubig or kaserola. Kaya tara na, mga ga, samahan niyo ko kaya umpisahan na natin. So dito meron akong 1 cup na munggo at ito'y hugasan ko lang ito ng mabuti at lutuin. Palambutin natin ito. So ito na ay malambot na, isit aside lang muna natin. So dito sa ating saucepan, maglagay tayo ng 1/2 cup ng margarine. Tunawin ang margarine at ilagay na yung naluto na natin na munggo. Haluin muna at sunod nang ilagay yung 2 1/2 cup na light brown sugar. At maglagay tayo dito ng half tablespoon ng vanilla extract, 1 teaspoon ng iodized salt at 3/4 cup na powdered milk. At haluin muna natin ito bago natin ito lagyan ng harina. So dito lagyan na natin ng 3 1/2 cups ng third class flour. At paunti-unti lang yung paglagay natin ng ating harina para hindi tayo mahirapan sa paghalo. And then haluin na talaga natin yan until well combined hanggang sa halos na mag-dry na siya. At nasa katamtaman lang yung apoy ng ating kalan dito ha. At continue lang talaga yung paghalo natin para hindi din masunog yung ilalim. At ito na yung ating palaman, lumapot na siya, ay pwede na natin itong palamigin at ilagay natin ito sa ating chiller para ito ay tumigas. So dito naman tayo sa ating pabalat ng ating hopia. Gagamit tayo dito ng 500 grams ng all-purpose flour, 1 tablespoon ng baking powder. Haluin at dito sa gitna maglagay ng 1/4 cup ng light brown sugar, 1 teaspoon ng asin at 1/2 cup na mantika. At 1 cup na tubig and then haluin muna para matunaw yung mga dry ingredients bago basain na yung harina. Transfer natin ito sa ating misa dahil mamasahin lang natin ito ng mano-mano sa loob ng 8 to 10 minutes lang. Ayan, sa loob ng 10 minutos ay okay na ho ito. Hindi naman natin dito kailangan na masahin ito ng todo eh. Yung mag-firm lang yung ating dough ay okay na. At i-rest lang muna natin ito ng mga 40 minutes. Gawa muna tayo ng inner dough. Ito po yung ipapahid natin mamaya sa ating pabalat. Dito gagamit tayo ng 1 cup ng third class flour at 1/3 cup ng mantika. At medyo matigas pa yung ating mixture kaya nagdagdag ako dito ng mga 1 tablespoon ng mantika. Ay, tansyahin lang talaga natin yung lapot. Kailangan ganito lang kalapot yung ating mixture. Pagkalipas ng 40 minutos ay malambot na yung ating pabalat. Palaparin na po natin ito at ilagay na natin dito yung ginawa nating inner dough. Ipahid na natin dito sa ibabaw. At ikalat lang talaga natin yung ating inner dough sa paglagay dito sa ating pabalat. At pagkatapos nito ay i-roll lang natin ito.
At i-roll lang natin ito ng pahaba at pahiran lang natin ito ng mantika kasi hindi naman natin ito maputol agad. Kailangan pa natin itong i-rest, palambutin muna natin ito bago natin ito putulin. I-rest muna natin ito ng mga 30 minutes bago natin putulin. At ito na, pagkalipas ng 30 minutos, pwede na natin itong putulin sa 25 grams. Pagkatapos putulin ay i-rest naman natin ng another 20 to 30 minutes bago natin lagyan ng palaman. Mga ga, ganun talaga yan. At ito yung ating palaman, nag-set na siya. Galing ito sa ating chiller. At dahil 25 grams yung timbang ng ating pabalat, kailangan yung ating palaman dito is 25 grams din yung timbang para mag-balance. At pwede naman na hindi kayo dito maglagay ng cheese. Pero dahil cheese munggo recipe tayo ngayon, ay maglagay tayo dito ng cheese. Maghiwa tayo ng cheese para ilagay natin dito. At madali lang naman itong balutin or sa paglagay ng ating palaman. Palaparin lang natin yung ating dough, lagyan ng cheese at palaman, at saka itupi lang natin. At yung ginawa nating palaman ay tamang-tama lang dito sa ating 500 grams na harina. At banyahan lang natin ito ng evaporated milk, pwede ding itlog, at lagyan natin ito ng sesame seeds sa ibabaw. At yung plantsa natin ay kailangan ay banyahan lang natin yan ng shortening or di kaya margarine para hindi din kakapit. At ito mga ga, ilulutuin natin ito sa ating kaldero or kasirola na walang tubig. Tapos naglagay lang ako dito ng patungan. Pero mainit na yung aking kasirola ha, bago ko ito nilagay. At naluto ko ito sa loob ng 25 minutes sa may katamtaman lang na apoy ng aking kalan dito kasi kasirola lang yung gamit ko. At ito naman sa medyo malapad natin na tray ay niluto ko ito sa ating oven na may preheated 250 degrees Celsius. Medyo mataas talaga yung init ng ating oven dito ha. At niluto ko din ito sa loob ng 25 minutes.